Ako si Concordia Flamenco o Kuling na tinatawag ng mga taga rito sa baryo ng Lumbac. nineteen seventy-one, andito na po ako sa bisita na to. Naging deboto na po ako. Noong mga panahon ho na yun, lagi ako nagkakasakit. Hanggang sa turulin ako niya na ako eh magsuot ng pula. Nung una ayoko pa eh. Ang sabi lang ng inang ko, walang masama magsuot ka. Tapos, lagi siyang napapakita sa akin. Lagi sa aming bahay. Hanggang sa nagsuot na ako. Nang akala ko eh, isang taon lang ako magsusuot o nung panahon lang na yung mahal na araw. Hindi pala, hindi ko na naalis. Hanggang sa naging lumalim na ang pagiging deboto ko dito. Hanggang sa ngayon, mula noon hanggang ngayon. Mahalaga po kasi po, kumbaga, siya po ang hinihinang ko ng gabay sa lahat ng problema ko sa buhay. Mga himalang hindi ko maipaliwanag kung paano nangyayari, pero nangyayari na lang yung, halimbawa, ako ay may problema. Nalulusas ko nang hindi ko namamalayan na sa buhay namin, kahit na lang kami mahirap eh, nararaos sa lahat ng kahilingan ko sa kanya. Kaya naging mataimtim at naging deboto akong lalo sa kanya.
Ako po si Vilma Bautista, nakatira sa Poblasyon, Pulilan, Bulacan. Ako po ay fifty-four years old na. Matagal na po akong deboto ng mahal na senyor. Gumagaan yung pakiramdam ko pagka sumasama ako sa mga prosesyon. At saka siguro panata ko na rin na kahit na anong hirap, kahit na anong layo, kahit na anong ano, nakakayanan ko dahil nga sa, sa kanya.